Nung pagdating ko po doon sa kurbadang daan, sir, biglang lumusot si sir.
Nag-overtake ako. Pero pasok na, sir, ako sa aking lane. Ayaw lang aminin, sir, ni Kenneth kasi.
Ang usapan ninyo ay maghahati kayo sa gastos, forty percent sa'yo, sixty percent dito sa nabangga mo. Hindi ka ba nahihiya? forty percent ang babayaran mo, linaw-linaw, ikaw nakabangga. Colonel, huwag mong sirain ang karir mo.
Go na tayo sa hiling niya, sir, yung substantial na hiling niya, sir.
Okay.
I will assure uh, Kenneth na entertain ko siya at ayusin natin itong problema.
Sir Kenneth, magandang araw po. Nandito kami para malaman nung ah, December twenty-five po na kayo ay ah, bumiyahe, saan pong ah, establishmento kayo papunta?
Pupunta po ako ng San Carlos, ma'am. Bili ng gatas.
Ah, okay. Madalas ho ba ay ah, nagkakaroon ng insidente po doon sa lugar?
Yes, ma'am.
That time ho ba nung ah, kayo ay bumiyahe, nakainom ho kayo o hindi?
Hindi po, ma'am. Hindi ako umiinom, ma'am.
Ngayon po, nung ah, nangyari yun, ano nga napansin niyo po nung ah, paparating ho yung sasakyan ni Colonel?
Nung paparating na yung sasakyan ni Colonel, ma'am, eh, bigla ko kung nagulat nga ako, biglang bigla silang lumusot na hindi lang nag-flasher eh. Nung tinumba ko yung aking motor eh, nabundol pa rin ako.
Naalala niyo po kung gaano kayo kabilis tumakbo?
Mga forty-five siguro.
Paano ho yung ah, collision ho ninyo nung ah, sasakyan ni Colonel? Saan ho tinamaan ang inyo pong motor?
Sa tag tagiliran, ma'am eh. Doon ako nasalpok sa tagiliran ng ito, ma'am.
Mm. Mm.
Tapos ito yung clavicle, may fractured.
Mm.
Saka yung mga tuhod ko eh, may mga gasgas. Saka yung kabilaan na ano ko, legs ay eh, namutla.
Mm. Gaano ho kayo, sir, nagtagal sa ano, sa hospital?
Two days.
Ilan po nga anak po ninyo, sir?
Dalawa po, ma'am.
So talagang yung pagpipintor po ay ah, matagal nyo na po nga sideline o may negosyo ho kayo o may pinagkakaabalahan?
Mat Wala po, ma'am. Yun lang po. Pipinturahan, wala ding pasok.
Saka sir, ngayon, syempre, ma nagkaroon ka ng ah, fractured. Ano ang ah, epekto nito sa araw-araw mo na ginagawa ngayon?
Maraming nawala sa akin, ma'am, na tulad ng gawaing bahay.
Mm.
Pag galing ko sa trabaho, eh, ako, ako ang gumagawa. Ngayon, wala na. Medyo nabawasan.
Mm.
Si misis na lang yung gumagawa lahat.
The day na kayo ho ay ah, naaksidente, naidala ho ba kayo sa hospital?
Yes, ma'am.
At ah, ano ho ang ah, ginawa ng ating ah, kapulisan o ng traffic sa sasakyan at kay Colonel Eleazar?
Pagkadisgrasya ko kasi, ma'am, tinakbo ako sa, ano, sa ospital.
Mm.
Uh, binigyan ako ng paunang lunas ng mga nurse.
Mm.
Hindi ko na alam ang nangyari doon sa daan na, hindi ko alam kung, pero nung nandun pa ako sa daan na pinag, pinagka nangyarihan, hindi pa, hindi po lumabas si ano, Colonel sa, sa kanyang sasakyan.
Naibanggit ba sa iyo kung ano ang ginawa nila dito kay Colonel?
Wala po, ma'am.
Okay, so ibig sabihin niya hindi na inquest.
Yes, ma'am.
Saan ho kayo nagharap?
Sa police station po, ma'am. Nung unang pag-uusap po namin, ma'am, eh, kanya-kanyang gastos na lang sabi nila sa akin.
Mm.
Eh, nagtaka ko eh, sabi ko naman, paano naman ako sir, eh, may fractured po ako. Sabi ko naman sa kanya, eh, ikaw naman bumundol sa akin eh, hindi ko naman kasalanan, sabi nila. Sir, kitang-kita naman sa C C T V, ang linaw ka ako. Eh, naglalaro-laro ka sa daan, kaya mo ko nabunggo, sabi nila. Oh, bigyan na lang kita ng ano, konting tulong, five thousand, sabi na naman ni Colonel eh. Sabi ko, sir, kulang po yan, kako. Hanggang sa tumagal kami ma'am ng tatlong oras, sabi ng si yung Chief Imbes, sabi naman niya, ganito na lang, siyang nag, ano ng settlement na percentage na lang tayo, sabi. Kumbaga, kung magkano yung bill sa hospital, bill lahat, hati, nakabuuan nun, sixty forty. sixty percent sa akin, forty percent kay Colonel. Sabi pa naman ng Chief Imbes, eh, dapat masettle na yun kasi may pupuntahan sila. Kahit labag sa aking kalooban, pumirma ko, may takbo lang sa ospital na ma-admit at mabawasan yung kirot na aking nararamdaman.
So tama sir, no, yung running bill nyo ng two days is kasama ni mga gamot ay umabot ng ah, twenty-four thousand.
Yes, ma'am.
Ngayon, ano nga naging ah, reaksyon ni Colonel nung binanggit ng invest na ito na lang yung hatian ninyo, sixty forty?
Pumayag naman po. Yun nga po, ma'am, pagdating ko po ng police station, eh, nagtataka ako. Pagtingin ko doon sa loob, may nakasibilyan na lalaki, pinagtimpla ng kape. Nung pagpasok ko, hindi ko pala akalain na yung pinagtimpla ng kape, eh yun yung nakabangga sa akin. Kaya nagtaka na ako na sabi ko sa isip ko, parang may, parang government employee ka ako.
So pumirma ka nang hindi mo alam, ah, ito palang ah, nakabangga sa'yo ay police.
Yes, ma'am. Nung pagdating ko po sa hospital, nung na-admit na ako, sinearch ko yung kanilang pangalan sa Facebook. Lumabas doon na isa pala silang mataas na opisyal ng pulis. Yung mga pulis na dalawang tinanong ko, eh, hindi nila binanggit sa akin na nagtanong ako na kung pulis, eh, sabi nila hindi. Tanungin mo na lang, sabi sa akin. Parang tinatago pa.
Pero ito bang investigador natin, inexplain sino ang ah, may mali doon sa nangyaring incident?
Ako ang dinidiin, ma'am, na ako ang may kasalanan. Inano pa eh, sabi ni Chief Imbes na kinat mo daw, pumunta ka daw sa linya ni sir. Kaya paparating na siya, nabunggo mo siya, sabi ng Chief Imbes.
Ano ang ah, naging dahilan bakit ah, ikaw po ay ah, lumapit na kay Senator Raffy?
Ano po ma'am, ah, kasi sa kadahilan ng lumapit ako kay Senator kasi may pagbabanta na sa akin na ah, ang sabi ni Colonel, eh, kung hindi ko tatanggapin daw yung offer niya, eh, magkita na lang kami daw sa ibang bagay o magkita na lang kami kung saan kami gustong magkita.
So ngayon sir, pag makakaharap natin itong Lieutenant Colonel Eleazar, ano ang ah, nais mong mangyari?
Bayadan lahat yung ano, bill sa ospital, saka yung pagpapaayos ng motor at saka yung araw na hindi ako nakapagtrabaho.
Okay, sige po. So sasamahan ho namin kayo sa Pangasinan Police Provincial Office para makaharap ho natin siya at ah, mabigyan ho natin ng hustisya yung nangyari ho sa inyo.
Magandang araw po, ah, Major Corpus. Nandito po kami kasama po si Sir Kenneth para mapag-usap po sila ni Lieutenant Colonel ah, Elizar patungkol po doon sa nangyari sa kanya.
Ito nga, may initial naman na silang ah, usapan, ma'am, at ah, ito nga, may demand itong si ah, Sir Kenneth na ibalik yung nagastos niya sa hospital, pagpapagawa doon sa motor, at saka yung ah, sweldo niya habang hindi po siya nakapagtrabaho. At ah, ito nga, willing naman na magbigay siya ng tulong ah, doon sa demand itong si Kenneth.
Yung sa hospital bill po ay twenty-four thousand seven hundred eighty-four at sa motor naman seventeen thousand seven hundred ten. Dalawang buwan na hindi ko nakapagtrabaho.
Sa mga nabanggit niya is uh, magbibigay tayo ng ano ng fifty thousand tulong sa kanya.
Ah, Sir Kenneth, ah, narinig mo naman yung sinabi ni Sir. So, okay na ba sa'yo yon na amount na ibibigay niya?
Yes, sir. Para matapos na, sir.
Iabot na natin ito ngayon kay Kenneth yung tulong natin.
Yan yung ano, yan yung tulong ni Sir sa'yo doon sa lahat ng nagastos mo nung ah, nadisgrasya kayo.
one, two, three, four, five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty.
Approve po kayo, sir.
Yes, ma'am.
Okay.
So napakaganda po, ma'am, at ah, ito nga natapos na yung concern ni ah, Sir Kenneth ah, tungkol po doon sa vehicular traffic incident na kung saan ay na-involve siya at ang isa natin ah, personnel. Ah, pero gusto ko lang pong linawin na yung personnel po natin ay hindi po siya umiiwas doon sa responsibilidad. Sa katunayan ay ah, nag-uusap naman po silang dalawa tungkol doon sa gastusin. So yun po ma'am, ah, at least natapos na yung concern ni ah, Sir Kenneth. Ah, yun nga, nandito naman po yung investigator natin ng San Carlos City Police Station para po ah, i-record niya yung ah, agreement na nangyari po ngayon.
Ano ko lang siguro is uh, ito naman ay sa aksidente, so walang may gustong nangyari niyan. So take it as a lesson siguro, especially kay Kenneth, na sa pagbibiyahe is always mag-ingat.
Kenneth, may nais rin po kayong sabihin.
Yes, sir. Yes. Salamat din, sir, at ito ay naayos na rin at wala nang, para wala na tayong ibang iniisip. Salamat, sir.
Yan, okay na.
Nung December twenty-five po kasi, ma'am sir, eh, may nangyari pong vehicular traffic incident po sa barangay Ilang, San Carlos City, Pangasinan, na na-involve po ang, nandito po si Sir Kenneth, ah, isa pong ah, member po ng ating kapulisan po, sir, ma'am. Ah, wherein, nung time na rin na nangyari po yung aksidente is may nangyaring ano na, ah, se- ah, agreement po sila na pinirmahan po nila, ah, at doon is nakasaad po doon kung ano yung mga kailangan po nilang i-provide or maaari nilang gawin upang maayos po yung nangyaring insidente. At ngayong pong araw po ngayon, ma'am sir, is nangyari po ito na nag-settle na po sila, nagkaayos na po at uh, okay na po yung nangyaring insidente po, ma'am sir.
Lalagbok na ho natin na ang itong ah, insidente ay ah, for closure na ho o settlement.
Opo, ma'am sir, opo.
Kunin na rin pala namin, sir, yung ah, kanyang ah, motor. Pwede na rin ho ba nga makuha yun?
Yes po, ma'am. Ang involved parties po is nagkaayos na po wherein uh, si sir po ay nagbigay ng fifty thousand pesos kay Sir Kenneth para po dun sa financial assistance nila, dun sa medical uh, bills, yung repair po ng motor nila at yung salary po nila na ano na hindi po sila nakapasok sa kanilang trabaho. So itong kaso na po ito is sarado na po kasi nagkasundo na po sila at uh, bilang patunay is magpipirmahan na po sila dito sa ating police blotter.
Sir, saan po yung ah, motor po ninyo?
Ito po ma'am yung Mio i one two five.
Saan po ang ah, damage po ng inyong sasakyan, sir? Saan banda?
Ito po ma'am yung crankcase niya ay nabasag, saka yung manubela na disalign, saka yung gulong niya sa harapan ma'am na disalign din po yung ano, telescopic.
Hindi na ho ba, sir, ito mapagana?
Andar po naman ma'am, kaso maingay. Maingay po ma'am.
Ayun.
Kaya hindi pwedeng ano, pa, wala na, namatay na.
Kailangan nating paggawa and thankful tayo dahil ah, nagbigay na ho si Colonel, no, ng papagawa dito. Kaya, sige po, akyat na ho natin.
Sige po ma'am. Idol Raffy, maraming maraming salamat at sa inyong tulong at sinamahan niyo akong pumunta sa provincial office sa kadahilan ng maayos ang aking problema at yun nga ay magharap kami ni Colonel Eliasar at binigyan ako ng fifty thousand pangbayad sa bill sa hospital at pangpapaayos ng aking motor at sa araw nang hindi ako nakapagpasok. Maraming maraming salamat, Idol, at nandito na rin sa bahay ang aking motor. Salamat, Idol. Sana marami pa kayong matulungan kagaya ko.
Pinagdadaanan, maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan. Mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik.